Dito tayo ngayon sa bayan ng Quezon. So meron po ako isa sa mga napapansin dito sa mismong bayan po ng Quezon. So pansin nyo ba mga lodi ko ay wala pong nag-helmet dito. So kanina ko pa po sila tinitingnan, maliban sa mga biyaheros mga lodi, no? Pero yung mga lokal na naninirahan dito sa bayan ng Quezon ay walang helmet. So hindi ko alam kung ano po yung kanilang batas dito, no? So pinagbabawal ba nila yung mag-helmet yung mga tao dito or what? So hindi ko sigurado. So marami na nakikita natin. Ayan, gaya nila ate, walang helmet. Ayan. So halos lahat ng mga nakakasalubong ko dito na hindi biyahero, no? Hindi mga nagbibiyahe ay karamihan walang mga helmet. Ayan. So comment down below mga lods kung bakit wala pong mga helmet yung mga tao dito na dumadaan, no? May mga kapulisan naman dito, may mga nagche-checkpoint, pero hindi po violation ang walang helmet dito. So yun lang yung pagkakaano natin kasi yun yung nakikita ko dito mga lods. Ayan o, di ba? Mga tao dito, ganyan po, oh. Wala po mga helmet mga lodi ko. Kaya nagtataka ako kanina na habang nakatambay po ako doon sa may underground, nakikita ko sila na bawat may mga dumadaan dito. Ayan po, dito po yung police station banda. Ayan o. Ito yung police station mga lodi ng Quezon. Ayan, dito. Ito po yung police station. So, ayan. Sa mga taga Quezon mga lods, ayan, comment nyo naman kung bakit wala pong helmet yung mga tao dito, no? Or nasa batas po nila, or traffic ano nila, no, na batas na bawal mag-helmet sa mismong bayan ng Quezon. So, ayan lang mga lods, para sa dagdag kaalaman kapag dumadaan kami dito, at least alam namin kung bakit walang helmet yung mga tao, mga motorista na nagbibiyahe dito sa bayan ng Quezon. Ride safe po sa lahat ng mga nagbibiyahe mga lodi ko. Sabi.